Dito mga nakaraan, luto tayo ng luto ng mga dishes talaga. Ngayon, try naman natin mag-eksperimento, pare. Meron tayo dito liempo. At ang kadalasan na niluluto sa liempo ay
Pork chop!
liempo nga, pork chop, leche. Sa inyo rin, pag pinrito liempo, pork chop tawag doon.
Oh, oh.
Pinakaginagawa talaga dyan ay lechon kawali, kadalasan. Pwede mo sinasabo. Pero ang pinaka-common talaga dyan, gusto natin yan, pinalulutong. Ngayon,
Eh bakit sa kaldero kung lechon kawali?
teka lang ha, teka. Karamihan sa atin may sarili-sariling recipe na lechon kawali. Na kung iisipin mo, bakit maraming bersyon ng lechon kawali? Eh, pinritong baboy lang naman yun, 'di ba? Pero meron tayong mga iba't ibang klaseng lutong. Eh, kasi katulad na lang nung ginawa ko before nasa restaurant pa ako at na-translate ko dito sa channel natin, yung pinaputok natin na ano, liempo, yung ginamit natin sa kare-kare. Jay, lagay mo nga dito, baka hindi. Ayun oh, lumalayo pa tayo. Ayun oh. Yan. Sa kagustuhan natin yan na makuha yung resultang gusto natin. So, pag nag-search ka sa internet, ang dami-dami iba't ibang method. Nandyan yung nire-rep mo, nandyan yung nilalagyan mo ng baking soda, nilalagyan mo ng suka, nilalagyan, binibilad, ino-oven, ang dami. So ngayon, kahit ako, personally, may sarili na akong method kung paano makuha nga yung pinaputok. Hindi ko na gagawin yan kasi alam na alam nyo na yung bagay na yan. Ngayon, itatry ngayon natin yung mga karaniwang nakikita sa internet na method, di ba? So, yan, meron tayong liempo. Pag nagpapabili ako ng baboy pang lechon kawali o pang palutong, medyo specific ako sa klase ng baboy. Kasi usually, liempo natin may mga ganyan kakapal. Yun yung mga masarap ang ihaw. Pero eto, mahirap kasi kapag makapal yung baboy, ang dami-daming timbang, ang konti ng balat. Eh gusto natin kapag pinapalutong, eh makapal yung balat, di ba? I mean, malapad yung balat. So pinapapili ko ay manipis. May utong man o wala, basta manipis yung baboy. Gitna, gamit na gamit yung kutsilyo ko. Pumurol na, parang gusto ko na uli mag-message kay <laughs> Jojo the Great. Hindi, kay talim.ph. Ngayon, etong walang ano, walang balat, tanggalin natin yan. So ito pwede nating hatiin sa tatlo siguro. Yan. Meron tayong tatlo dito, so tatlong method na agad to.
Three ways yan. Kasi may knock-knock to, sir.
Oh, actually, ay may knock-knock tayo.
Lechon kawali?
Ano knock-knock?
Mahirap eh. Liempo, liempo. Sige. So, lagay natin sa tubig yan na mainit. Ay. Ngayon, hindi muna tayo masyado magfo-focus sa flavor. Yung technique muna kasi kung lasa at lasa lang yan, madaling pasukan na kung ano man lasa na gusto. Kasi lagyan chocolate yan eh, di ba? Brother, So sa tubig, asin lang muna ilalagay natin. So, eh, hindi lang isang step to ah. Hindi lang isang method to ah. Maraming tatlong method na agad tong gagawin natin dito. Lahat ng method na yon nagre-require na pakuluan muna siya. Pero meron tayong mga method na rekta na, pare. So meron pa tayong ilan dito. So makakuha pa tayo ng tatlo dyan. Tingnan natin kung meron tayong total of 6 methods. Tingnan natin kung ano pinakamagandang resulta.
So, high blood pala tong content mo to ngayon.
Bakit? Kakain ka ba?
Ito pala, itong nasa kaldero, pakukuluan natin yan hanggang maluto hanggang loob. Yun yung nare-require mga recipes na yan. Ito, lagyan natin ng asin. Kasi dito sa susunod na method na to, ang kailangan lang natin ay mablanch yung labas. So lutuin natin yan saglit. Hayaan lang natin kumulo itong mga to, tapos balikan nyo ako dito mamaya. So ito yung unang method na gagawin natin. So ito, pinakuluan lang hanggang maluto lang ng konti yung balat. Hindi talaga siya luto hanggang loob. Kasi ano to eh, medyo parang Chinese style ng konti. Kung saan yung mga lechong kawali nila or yung lechong Macau kung tawagin nila, parang ano siya, hindi sobrang lambot, hindi yung pinalambutan talaga siya, kundi medyo nandun pa rin yung structure. Pag nag-search kayo ng lechon Macau, sobrang daming methods yan kung paano ginagawa yan. Isa lang to sa mga nakita ko. Lagay natin yung baboy dyan. Inunahan na kita.
Wow! Naay nasunog!
Yan, tapos
Wow, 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 wow!
<laughs> susunog yung wooden.
Pinanghalo mo pa!
Pinangalo mo pa. Smoky San Marino corn tuna yan, pre. Sinasara natin ng ganyan para yung balat ay hindi ma-dry out kasi i-oven natin to, pre. Tapos nang naka-expose lang yung balat. Kuha tayo ng stick. Tapos bubutas-butasan natin ng marami yan. Kailangan nakikita nyo nagbubutas ha, para mukha ng tropa nyo. Check nyo lang kung butas-butas na. Yung isa ay ere. Ere. Again ha, baka may makita kayo mga method na ano, hindi mo na pinakukuluan, minsan diretso hilaw, sinasaksak. Napakarami talaga pre, napakarami. Yung ibang ano, yung ibang method, di ko naiintindihan yung ano, siyensya sa likod ng mga yon. Yan, butasin din natin to. Yan. Yung isa, lalagyan daw natin ng acid, such as suka. Lalagyan mo ng suka. Sir, ano yan, sir? Ba't ganyan? Oh, lagyan natin ng suka yan. Ang sabi, etong acid daw ay makakatulong para mapalutong yung baboy, di ba?
Kaya pala ang lutong mo.
Tapos, lalagyan daw ng asin. Yan. Ito naman, syempre, flavor, tsaka para matulungan daw mag-draw out ng moisture mula sa balat. <laughs> Rakista!
Yung una, isa lang yan, nakaganon.
Yung kabila, ito medyo weird to. Lagyan ko lang ng konting tubig, ah. Para lang mabasa ng konti. Kasi kung dito acid, yung kabila naman ay alkaline. Baking soda, pare. Yan, konti lang. Tapos kikis-kis dyan. Pagdating sa temperature na pagsasalangan nito, mga sources na kinonsulta ko, iba-iba rin. Ito kasi ang mahirap ngayon sa age of information, pare. Sobrang dami impormasyon. Hindi mo malaman kung ano ang totoo. Kasi lahat ng tao kaya na mag-publish eh. Tulad nito, halimbawa, yung oven nila, hindi natin alam, baka masyadong consistent yung init. Tapos yung atin, hindi. Iba, may discrepancy din kasi sa equipment. Hindi natin alam kung totoo ba sila yung recipe. Hindi natin alam eh. So ngayon, mag-testing pa rin talaga tayo, pare. Salang natin to sa baseline temperature na 180 degrees Celsius. So salang natin ng 180 degrees Celsius. So sisilip-silipin natin kung anong magiging itsura niya. Tapos siguro mag-a-adjust tayo accordingly, di ba? So hintayin na muna natin yan. Tapos siguro doon na tayo sa mga ibang method natin, pare.
So, etong dalawa natin, yung una natin sinalang, medyo malambot-lambot na ng konti. Hindi natin palalambutin ng todo kasi napansin ko, kapag pinalambot mo ng todo minsan yung ano, balat ng baboy, yung tipong pang sinigang, alam mo yon, hindi na siya lumulutong eh. So, eto yung isa. Etong method na gagawin natin dito, eto yung traditional method ng mga ano, mga tito. Mga tito mong mainginom. Ginagawa to usually crispy pata. Yung pagkakulo, pinipreezer, tsaka piniprito. Ngayon, I found, at least sa akin na hindi masyadong gumagana yung exact na method na yon. Gawin pa rin natin kasi very popular yung method na yun eh. Pero dadagdagan natin ng something. Yung stick uli. Bubutas-butasin natin yung balat. Ayan, mas malambot na siya ng konti. Oh. Tapos, konting asin pa. Yung asin, again, para sa flavor, pero <laughs> para talaga ano, mag-draw out ng moisture mula dun sa balat. Ngayon, pakilagay sa freezer. Ngayon yung next method natin, ito ginagawa to sa Pilipinas, pare. Hindi ako masyadong sure, pero ang kwento sa akin ng tropa ko, yung bagnet daw sa Ilocos yun, di ba? Binibila daw yun. So, ito yung dahilan kung ba't kami nag-shoot na maaga. Kasi kailangan namin yung araw.
Sige, knock knock lang.
Oy! Who's there? Yempo who?
Yempo! Yempo!
SB19, baka naman, di ba? Baka naman. Kwento lang sa akin, pagkakulo daw ng baboy, malamang malito ah, pero ito lang yung kwento sa akin, mga kwentong inuman. Pagkakulo daw ng baboy, binibilad lang daw. Pero tayo, butas-butasin natin kasi hindi naman makakasama yun, baka nga makabuti pa eh, di ba? Pero aaminin ko, hindi ako masyadong komportable dito sa method na to. Di ba? Meron nga tayo mga paniniwala dati nung bata tayo na kapag kumain ka ng bagay na nakabilad, sasakit daw yung tiyan mo.
Oo, sasakit daw tiyan mo.
Hindi ako naniniwala doon, pre, pero ang concern ko talaga is yung ano, nakayangyang lang siya dyan. Ewan ko. Magbilad tayo. Yung opisina namin, nag-stock room na lang, binaha kasi. Ngayon, dito tayo magbibilad. Yan, sa mainit na bubong.
Ay! Ay!
Dito ka, dito ka, dito ka kaya. Ay, sorry sir, magbibilad lang po.
Dito na naman kayo sa kabubong ko.
May nasampid lang po yung sipa namin.
Naman kayo naglalaro dito. Marunong ka ba sumipa?
Opo.
Marunong. Pero doon kayo! Kayo ng laro dito.
Ang tanong, kaya ba ako ng bubong na ito?
Sir! Oy! Sige, pag na disgrasya, ikaw ano dyan, ha? Teka lang, i-ano mo muna yung para safe lang. Para safe lang yung relo, tsaka yung...
Hindi. Nasa ng ano, nasa ng biga.
Pre, wag. Pre, wag ma, ano.
Bakit? Hindi ako kaya nito? Pag si Asyo nga nagsabi, maniniwala ako. Okay. Yeah. Tapos ang aming anti-pusa device. Yan. So, sana hindi kainin ng pusa. Ibibilad namin to hanggat may araw. Hanggat may araw. O, hanggat di nakakain ng pusa. Siguro anong oras bababa ang araw? Alas 5? Mga ganon, yun. So hanggang alas 5 yan. Tapos ipiprito natin. Tingnan natin kung magiging epekto, pare. Ngayon, ang pinaka-basic na paggawa ng lechong kawali ay papakuluan mo yung baboy, piprito mo. So eto ay pinakuluan lang. Walang kakaibang kung ano-ano. So hiwain natin mamaya yan, piprito natin yan. Gawin na rin natin to. Simpleng-simpleng method na wala namang masyadong kahirap-hirap na baka mamaya ika-improve pa. Kasi usually talaga prito na lang yan eh. Laglag na lang sa ano yan eh, sa mantika yan eh, di ba? Saksakin na rin natin.
Huwag i-rep to, dyan lang yan sa labas. Ngayon, isa pang method, no, medyo nauso in recent times, yung air fryer. Kasi bago-bago lang naman ang air fryer eh. Although yung konsepto ng air fryer hindi naman bago kasi meron na tayong turbo broiler dati. Siguro, oo, siguro mas maganda lang yung buga ng air fryer. So, susubukan natin mula hilaw, papasok natin sa air fryer, pero gagawin natin dito, sinabi ko kanina yung technique, yung hihiwain natin ng maninipis na gano'n, yung winawapol nila. Subukan natin, tapos literal na mula hilaw talaga. So, meron tayong total of what? 6 methods na tinry, tama ba? Medyo hinasa ako ng kuti-kutsilyo ko, sana kaya. Oh, score lang. Score, score lang talaga. Para si Jaworski. Bakit?
Wala, tama na.
Legend yun, si Jaworski.
Wala na ba iba, sir?
O, si Bal David. Ah, para patunayan kong baller ako.
O, lima!
Oh, gusto mo, dagdagan ko pa.
Lima. Ah, sige.
Kenneth Duremdes. Asi Taulava.
Ah!
Jojo the Great.
<laughs> Sir!
<laughs> Si ano?
Ano, wala nang 2020 yun?
Si Giannis
Sino yan? Gianni.
Santos. <laughs> Tropa ko yung first name basis kami nun, pre.
Ah!
Habang nag-iisip ako ng player, lagyan muna natin ng asin to. Sasalang lang natin to, asin lang yan, pre, sa air fryer. Tapos, ano lang to? Ito, matagal talaga to, pre. 180 degrees, isang oras, pare. Pero sisilip-silipin ko pa. So ngayon, bago tayo magpahinga, hindi pa to tapos, pero tingnan mo. May nangyayari, pare, di ba? So, balik natin yan, nalusaw yung plastic. Ayan, okay. So, hintayin natin, tapos, yun, bye-bye. Eto na pre, madilim na at tapos na magbilad. Although, nabilad siya total mga 3 to 4 hours. Hindi, mga 4 hours yun. Tapos, umulan kasi. Pero bago natin iprito yan, pare, eto muna, yung mga sinalang natin sa oven. Oo, sige! Ang ginagawa natin ay lechon kawali at hindi natin siya niluto sa kawali. Medyo dugas ng konti yun. Siya nga niluto natin sa air fryer. Eh. Pero ang gusto lang naman natin makuha dito is yung knowledge kung paano magpalutong ng balat ng baboy sa resultang gusto natin, di ba? So, eto yung dalawa, pare. Tignan nyo, ang laki ng diferensya nila sa isa't isa.
Oo nga.
Diba? Etong isa, ito ba may buto? Yes, ito yung baking soda. Kaya natin yan dyan. Ito yung suka. Ako lang nare-realize, parehas pala may buto. Ito mas maganda, ito yung suka. Ito yung baking soda. Mamaya pag nakakat kami, ipapa-review ko ha. Pero kahit ano, magkaiba yung itsura nilang dalawa, sila naman parehas ay malutong. Ngayon, isa pa, yung niluto natin sa air fryer na hiniwa-hiwa natin. Ire siya. Malutong din, di ba? Una nating pirituhin, eto, yung pangkaraniwan pare. Yung pinakuluan lang, tapos nakayangyang dyan, tapos ipiprito. Meron tayong mantika dito. And for the first time sa channel na to, yes, bago mantika po ang gagamitin natin. Kunin natin yan at ating prito. Huwag kayo matatakot! Yan yung ano eh, yan yung... Dito ako kasi pangit audio eh. Yan yung mga... Di ba marinig?
Hindi marinig, sir eh.
Yan yung mga bagay na medyo nakakatakot talaga sa pagluluto ng mga alam naman natin yan. Puputok talaga yan. Kita nyo, oh. Ay, kailangan lang dyan, huwag kayo matatakot. Ngayon, hintayin na lang nating maluto yan at cut.
Eto na siya, pare. Hindi masyadong pumutok, pero mukha naman siyang malutong, di ba? Pero mamaya na natin i-review yan. Sabay-sabay kasi natin titikman yan. Ngayon, eto nakakatakot, pre. Eto yung, di ba?
Ah! Ah!
Ito yung frozen, so sasabog to.
Oh, bakit?
Inalis ko lang kasi hindi makikita nung camera.
Ah, okay.
Ito na i-discuss na merong mga methods dati na napapanood ako and ginawa ko din naman to dati. Yung liempo o yung crispy pata, ilulubog mo sa tubig na may yelo. Or, mas malala, mas delikado, yung sinasabuhay nila ng tubig. Pero sobrang delikado nun ha. Hindi ko alam yung efficacy nung method na yon. Pero sobrang delikado yon. Kung kayo, ginawa niyo yun sa kaldero, mag-overflow yun, pre. Sa kawali, medyo palaki kasi siyang ganyan eh. So, mas less yung chance na mag-overflow. Pero pre, dangerous yung bagay na yun. Lalo kung sa loob ng bahay nyo gagawin. Kasi ang mantika, kapag tumapos sa apoy, aapoy din yan. Promise, sobrang delikado po. So, mag-iingat po tayo sa mga ganitong bagay. Alam ko gusto niyo lang kumain ng malutong na baboy at ayaw niyo mawala ng bahay. So, ingat po tayo sa mga ganon. Nung nandun ako sa restaurant, yung method na yun, in-apply ko rin siya ng konti. With caution, syempre. So, yung liempo namin, binababad ko muna sa malamig na tubig bago ko ilagay sa mainit na mantika. Isang beses, nakalimutan ko. Nakalimutan kong gawin yon. At lumutong pa rin siya, naging chicharon pa rin siya. So, hindi ko talaga alam kung effective ba talaga yung bagay na yon. Pero, I suggest, no, kung gusto nyo talagang gawin yon sa labas po ng bahay. Doon sa wala masyadong light materials para hindi po, you know, masunog.
Masunog.
Delikado kasi talaga.
Kasi pag gumapang yan, hanggang bubong yan.
Oo, hanggang bubong yan. Delicate yan, pare. Medyo nagka-problema ako dito, pare. Hindi ko makuha yung blistering na gusto ko. So, binaligtad ko siya para mas malapit sa heat source. Nagka-poknat tuloy. Reverse poknat. <laughs> Oo, tumawa oh. Test yun. Eh, malutong naman siya. Again, mamaya natin i-review yan. Last natin, ito yung binilad. Ngayon, parang hindi siya masyado nabilad eh. Pero pag ano, to the touch, dry naman siya. Oy, mga knock-knock nyo!
Oo nga, uy, kala mo siya meron, no?
Actually, pre, oh, medyo maganda naman yung itsura niya. Diba? Maganda yung itsura niya, oh. Pero kung mas natuyo pa sana, kung mas, kasi actually, umulan nga kanina, eh, hindi naman nabasa tong bagay na to. Pero itsura-wise, maganda, tsaka mukha siyang malutong. Ayan, oh. Actually, hindi pa to malutong ha. Pagkalabas sa pagkalabas ng mantika, kailangan siya pahanginan ng konti, diba? So, eto na pare, ang ating lechon kawali na may 6 methods. Masasabi mo ba 6 ways? Hindi eh. Kasi pare-parehas lang sila eh. Pare-parehas lang silang juicy na baboy na merong malutong na karne. Tinitingnan lang natin kung ano yung mga epekto ng bawat technique, di ba? So, ano mga kailangan natin gawin? Tikman na natin yan, pero bago yan.
Jerome, slow mo muna, konti lang.
Sige, Jerome, islow mo muna yan.
Hey. Going in with the Drake flow, rap snaps with the Draco. Say you don't wanna have beef, but you'll do it if I say so. Steph Curry with the free throw, running things like Rico. Say he don't wanna fight me, you scared, homie, we know. Transform like Kylie Jenner, to the money like Tay Spencer. Handmade, I'm a breadwinner. Pockets deep, I'm a big spender. Attention on me when I'm in the center. Dress shaking like I got a tremor. On the side like I was a fender. Mix it up, but I'm not a blender. No, I'm not moving that weight, but I'm feeling like Tony Montana.
Doon muna tayo sa pinaka-basic. Eto, yung ano lang, pinakuluan lang, tapos iniwan lang dyan, tapos pinirito, pare. Malutong ba? Tong, pwede ka maghasa dyan, no?
I mean, mukhang typical. Mukhang typical na lechon kawali, di ba? Ngayon, titikman ko tong taas. Medyo pacing tayo ng konti, ah. Kasi puro baboy itong titikman ko. Si Alvin mahilig dito sa baboy. Kaya nga dito nagtatrabaho yan, eh. Ang lakas naman masyado ng tawa mo, pre. Suka. Ito yung pinaka-basic. Kulo lang, tambay dyan, tapos prito. Okay. Ito yung lasa ng typical lechon kawali. Parang ano, actually, mas masarap ng konti yung sa Chades. Naalala mo sa Chades?
Oo, oh, Chades.
Minsan tayo kumain dun eh. Mas masarap yun. Eh, master na nila yun eh, di ba?
Oo.
Pero nasa ganung vibes. Nasa ganung vibes siya. Wala ka nang hahanapin pa. Masarap na baboy lang, di ba? Parang ako, di ba?
Wow, ang taas ko na.
Tumatawa ka, sir.
Ha? Eh, komedyante nga eh. Lagyan mo naman ng balat, pre.
May balat yan. Di ba, lasang ano? Lasang, hindi ka magrereklamo dito.
Ladyo ka wala.
You would not complain. Yung lutong niya, hindi lutong na <laughs> dainty yung lutong niya, di ba? Typical na method na lechon kawali, okay siya. Alam naman natin yan. Advance tayo ng konti. Lechon kawali ng Tito mo Lasinggero. Eto, pinakuluan, tapos nilagay sa freezer. Oo. Dito pa lang para mas malutong yung balat. Para mas matigas siya ng konti. Ayun, oh. Kain natin. Tsaka ito yung minsan, no? Kasi minsan may sakit ako sa paglilechon kawali, masyado ko napapalambot yung baboy. Dapat na lechon kawali, hindi natutunaw yung layer ng taba kung saan nakadikit yung nagdidikit sa balat at laman. Kasi humihiwalay yun eh. Ayaw natin nun, di ba? Sa suka ako. Yung pinreezer. Sa totoo lang, ang titingnan naman talaga natin dito is yung balat. Mas chewy siya ng konti. Hindi, mas nabitin ako sa kulo. Pero kung kukuluan mo pa, wala namang problema doon. Pero dito, yung lutong niya, mas mama. Dito kasi, lutong nito parang lutong na maangas sa second year high school lang eh. May improvement ba? Eto, sa dito? Yes. I would say meron. Ngayon, eto sana yung ginawa ko. Kasi, I know for a fact na kapag naglagay ka ng bagay sa ref, natutuyo yan. Kasi ang ref ay humihigop ng humidity. So sana hindi ko siya pinreezer. Sana niref ko siya. Imbis sa freezer. Pero kasi, yung mga tsuhin, hindi naman sa ref nilalagay. Yung iba sa freezer, I'm sure meron din mga tito kayo dyan na sa ref naglalagay. Yun yung ginawa ko kasi, yun yung typical na naririnig ko dati. Pag nag-yelo nga doon, maganda iprito eh, di ba? Parang di meron naman talaga siyang epekto. Masarap din naman to. Pero yung pagkakaiba nila, nilang dalawa, hindi naman masyadong malaking malaki, di ba? Okay. Eto pare, eto yung binilad sa araw. Kita mo na may pagkakaiba na siya. Ayan oh, kitang-kita mo na mas maganda yung putok niya. Dito lang maganda yung putok ah. <laughs> Hindi sa ibang pagkakataon. Mas napatuyo pa natin ng konti, mas maganda sana yung balat niya. Pero eto pa lang, ano yan? Nakakatuwa na iserve yan. Maganda na siya, di ba? Ganon sabi nga ni Alvin, di ba? <laughs> Ooh! Ay, para ako nanood ng Mara Clara. <laughs> Nakakaiyak! Pagdikit natin ating mga karne.
Yung mga liyempo.
Ito kasi sa kabilang kaldero sinalang to. So medyo bitin yung alat niya. Yung dalawa kasi okay yung alat eh, di ba? Ito medyo bitin yung alat, pero madali nang remedyohan yun. Tanong doon, yung lutong ba maganda? Lutong, pare. Kaya ako yan, lubog yan eh. <laughs> Tsura pa lang, visually speaking, ibang-iba na agad siya dito. And lalo kapag pinasa mo sa bunganga mo, ibang-iba talaga. It is totally different, pare. Sulit ba gawin tong bagay na to? I'd say oo. Kasi ang araw, nandyan lang. Ibibilad mo lang. Huwag lang makakain ng pusa. Huwag lang ang mahal-mahal ng baboy ngayon, papakain mo lang sa pusa. Hindi pwede pag ginawa nyo to, hindi pwede yung ano, yung may nag-suggest yung pantakip ng ulam na clear. Kasi kailangan din yung airflow.
Oh, kailangan
Kailangan nahahanginan siya, di ba? So, ano talaga, kulambo talaga. Pagdating sa food safety, siguro, mukha naman akong walang dapat sabihin sa food safety kasi salaula po akong tao. Pero kayo na po tumantya kung okay na sa inyong ibilad yung karne nyo sa labas, 4, 5, 6 na oras. Nasa sa inyo na po yan. Pero kung pinag-uusapan na natin dito, eh yung resulta, yes, meron pong resulta. Next, pare. Ito yung inner fryer. May bula-bula siya ng konti. Yung balat niya, feeling ko matigas. Hindi malutong. Pero malalaman natin yan. <laughs> Tenderness-wise, mas malambot to. Ayun. Narinig niyo yung, ano, lutong na yun?
Ha?
Oh! Hoy! Hoy!
There is such a thing as sobrang lutong.
Oo.
Matigas siya masyado. Malutong ba siya? Oh, rinig na rinig niyo naman. Parang ako kumakain ng graba, di ba? Pero matigas siya. Kapag merong kumain lola nito, tanggal ang pasta. <laughs> Matik yan. Medyo matigas siya. Yung laman, masarap. Masarap yung laman kasi medyo matagal siya sinala sa air fryer. Actually, hindi masyado. Mga 1 hour 15 minutes, 1.5 hours, parang ganun. Okay naman siya kasi masyado matigas, di ba? Tayo sa susunod natin. Ito yung dalawang inoven, pare. Ito, nakita niyo ah, visually, magkaiba-magkaiba itsura nila. Ito mas maraming putok. <laughs>
Dos lang.
Dos lang. Ito yung pinahira ng suka. Ito yung pinahira ng baking soda. Uy, maganda rin yung luto niya. To be fair dito sa dalawang to, ito yung mga unang sinalang, ito yung unang naluto. So medyo mas mababa na ng konti yung quality nitong dalawang to. Pero nonetheless, titikman pa rin natin. Albine, dito muna tayo sa baking soda.
Ito ah. Yung pasta ko nadudurog ah.
Tama. Ito ay katulad ng in-air fryer. Yung ano ah, baking soda. Dito tayo sa suka, Albine. Ito yung binabad sa suka, pamang Tomas nga ako, nasusuya na ako.
Nauumay ka na? Baka kailangan mo nito.
Ay! Mountain Dew!
Oh.
Bangis sa citrus ang kailangan!
Bangis ng citrus ang kailangan!
Ay, sa ano, natang...
Bangis sa citrus ang kailangan! Sarap. Okay, halos sabay sila sinalang.
Oh.
Mas matigas tong isa kesa dito.
Mas matigas yung isa. Yung nauna.
Bakit? Hindi mo alam. Pero kasi, yun yung dahilan pare kung bakit gusto natin ng blisters, ng putok.
Ah,
Para yung lutong niya, hindi lutong na nagmumula sa tigas. Yung lutong niya ay lutong na merong hangin. Para hindi siya ganun katigas. Nakita na natin lahat ng epekto, lahat ng pwedeng gawin. Hindi naman lahat ng pwedeng gawin kasi pag sa ganitong bagay, ang dami-dami mong pwedeng gawin eh. Ilang Ilang methods ang pwede mong i-employ para makakuha ng malutong na baboy. Hindi pa nga natin diniscuss lahat eh. Ang dami-dami pa, pre. Sobrang dami pa. Nandiyan pa ipapahalikan mo sa dragon. Marami pa eh. Marami pa talaga. Andiyan pa yung i-wish mo na sana malutong na yung baboy ko bukas. Marami! Maraming paraan para lumutong yung baboy. Pero dito sa mga tinry natin, masasabi ko, ang pinakapaborito ko, pare, yung binilad. Yung sun-dried, pre. Ang ganda ng sun-dried. Kaya pala ito yung ginagamit nila sa bagnet. Pero hindi pa ito ano ha, magandang maganda ha. Like ano pa yan. Medyo compromise pa ng konti yan. Parang around 4 hours lang binilad dyan. Eh, paano kung mas matagal pa? Uy! Uy! Ambulansya! Ambulansya! Hindi nyo ba nag-gets? Kumakain tayo ng baboy, inatake ako sa puso. Hindi nyo ba nag-gets yun? Yan na nga, alam ko yung tunog na yan. Yan ang comment of the day. Sige, share mo yung comment na comment na yan.
Ang comment na to ay si Rochelle Rucci 68.
Uy, 68! Isa na lang.
Isa na lang.
Oo. Oo, tama.
Nabitin.
Sabi niya, Nong, thank you for being my sleeping pill.
Ay, grabe.
Droga ka pala eh. Every after tiring duty, Nong, I am an OFW nurse here in Saudi. I only knew how to cook by watching your contents and are one of my basis in learning how to cook in my most simplest way. Naubos ko na atang panoorin lahat ng YouTube videos mo, Nong. I am so happy of what you've become, lalo na sa mga BOH sessions mo. You are always consistent in applying the basics in cooking and having the empathy while cooking, lalo na pag iniisip mo yung mga applicable na mga techniques and equipment sa isang simpleng bahay. Keep up always, Nong, and God bless. Slow mo muna, Nong. Smiley face.
Mali yung sinabi niya eh. Sige, Jerome. Pero yun nga, maraming maraming salamat sa'yo, madam. Alam ko napakahirap ng buhay ng pagiging isang OFW. Kahit hindi ko yan naranasan, pare. Muntik na ako maging OFW, ah. Baka hindi nila alam. Muntik na ako maging kusinero sa Qatar.
Qatar.
Ay, bawal baboy dun ah.
Oo.
Mang Boy! Wag, Mang Boy!
Tapos na ako magalit. Nasasaktan na lang ako.
Tapos na kami pumigil. <laughs>
<laughs> Hindi na ako pipigilan. Malawak na naman ang pangunawa ko eh. Hindi, pero muntik na rin ako maging OFW sa Qatar at hindi ko tinuloy kasi mahina ang loob ko. Hindi madaling desisyon yan ang pagiging OFW. Kaya ikaw, alam kong pinili mo yan kasi gusto mo ng mas magandang buhay para sa'yo, di ba? Ako, muntik na muntik na talaga, pre. Muntik na muntik na. Ayun, tatlo kami nag-apply, tatlo kami natanggap, isa lang yung tumuloy, pare. Alam ko mahirap yan, patuloy ka naghahanap ng mga bagay na nagpaparemind sa'yo sa bansang iniwan mo, yun siguro. Kasama ng TFC, the Filipino Channel. <laughs> Marami akong kilala nag-OFW at lagi nilang sinasabi na gustong-gusto na nilang umuwi, namimiss nila yung Pilipinas. Kahit traffic, kahit mainit, kahit binabaha. Iba pa rin ang Pilipinas talaga eh, di ba? So, alam kong mahirap na nandiyan ka, pero alam kong nakagawa ka rin ng paraan para maging masaya ka. And maraming maraming salamat kasi pinili mong kami ang pagmulan ng iyong saya. At habang nagtitinga si Ian, <laughs> gusto ko lang i-announce na siguro cancel po ang knock-knock ngayong araw.
Ha? Eh, bakit?
Ay, hindi!
Ay, hindi! Hindi tayo Oy!
Knock, knock!
Oo.
Poster!
Usder, liempo.
Liempo!
Lepo!
I wanna Tempo down in a bed of roses.
Ang ganda nun. Ang ganda nun.
Oh, knock knock!
Oh.
Oh.
Who's there?
Liempo!
Liempo.
Liempong mga daling! Ikaw muna.
Ah, ikaw. Who's there?
Liempo!
Liempo.
Liempo ako ngayon!
Ay!
Di si Alvin, ban yung kay Alvin eh.
Oh, knock knock!
Who's there?
Liempo!
Liempo.
Kayo po na nakaliempo!
Oh, ikaw.
Oh, ikaw!
Ano sa'yo?
Wala pa, babalik pa ako.
Yeah, liempo, liempo.
Hindi pwede yan!
Yeah.
Bawal!
Hindi naman ba may liempo mga kapatid? <laughs> Po. Ay, nananamantala ka, sir! Knock, knock!
Hoy!
Liempo!
Liempo!
Mula Batanes hanggang liempo. <laughs> Saan ka man? Sir, ikaw na lang, sir.
Yung overtime nila, ikaw na magbabayad.
<laughs> Who's there?
Knock knock! Liempo!
Liempo who?
Ama na liempo!
Oh, maganda yan ha. Maganda yan ha. Anyway, yun nga, maraming salamat sa panonood ng episode to. Sana may natutunan kayo. Sana meron kayo mai apply sa sarili niyo mga buhay. Kasi itong bagay ito, simple lang to, pero minsan tinitake for granted natin. Kaya ito, ginawa ko na para alam niyo na rin kung alin dito sa mga method na to ang pwede niyong subukan, diba? So yun, kung gusto pa mapanood mga to, ayan, click nyo lang dyan. At sugod mga kalyempo. Bobo. Tago-taguan, maliwanag ang liempo. <laughs>